No, papakita po namin kung paano gagawa ng tawag dito, graham Manggo. Ito yung mga tatal-tatal na mangga na pulot namin. So, sinimay, hinimay-himay ko, tapos in-stock sa freezer hanggang sa makabili ng graham bread. Yan. Tapos, imbis na bibili ng separate na kondensada at saka separate na creamer, pinagsama na lang. Ayan, para makatipid. Ayan. Sweeten thick creamer. Ayan. 2-in-1 crema asada. Ganyan po. Inisanan na lang. Para makatipid. Kasi yung creamer ngayon, 78 pesos. Yan na, frozen po ito kasi ilang araw na siyang ganyan. Yung mga nahuhulog na mangga na hinog, kinukuha ko yung ano, yung pwede pa. Tinabas yung kinain yung uod. Tapos yan, nakarami naman. So, linagyan ng graham at saka yung gatas. Tapos po yan ipi-freezer ulit. So, ganyan lang po. Maraming salamat sa panonood. Thank you.